Hello mga kababayan! Welcome back to my channel. So ngayon po ay pag-uusapan natin yung sinabi ni Atty Harry Roque na pwede daw makulong yung tatlong judges ng ICC. Yung alam mo yung hindi pumayag dun sa, alam mo yung hindi, parang iba yung opinion nila tungkol sa pagkakadakip ni PRRD at kung magiging bias daw sila sa interim release ni PRRD ay pwede daw itong kasuhan ng gobyerno ng Pilipinas. Ewan ko lang kung kakasuhan ba talaga ng gobyerno din, no? Yun din yung tanong. If hindi pa po kayo nakapag-subscribe, I don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell as well para ma-notified kayo sa mga future videos natin. And don't forget to like this video, guys. So ito na nga, panoorin natin to.
O mga kababayan, ngayong malinaw na na illegal ang pagkakaaresto ni PRRD dito sa ating bansa. Dahil lahat ng mga elemento, mga kababayan, sa kidnapping slash arbitrary detention ay malinaw na malinaw na naidokumento. Tapos kapag kung i-raise ito sa ICC, mga kababayan, hindi ito tatanggapin at i-acknowledge sa mga huwes ng mga ICC doon sa The Hague, Netherlands, ay posible, mga kababayan, nakasuhan ng gobyerno ng Pilipinas etong mga huwes ng ICC kapag magiging bias sila dito, mga kababayan.
Eh, paano naman? <laughs> Paano naman kung hindi kasuhan, eh, ano nga sila, eh, nakikipag-communicate nga sila sa ICC para mapahuli si PRRD. Yun yung tanong, kung kakasuhan din ba ng gobyerno? Eh, mas gusto nila yan, di ba? Sila nga nagpadakip, di ba?
At ikulong sa Women's Correctional natin. <laughs> Na kung ang kulungan ni PRRD doon sa ICC, mga kababayan, ay sobrang ganda. Yung tatlong huwes, mga kababayan, kung magiging bias sila, ay pwedeng kasuhan at ikulong dito sa Pilipinas sa kulungan ng mga babae na kung saan matutulog sila ng tayuan. <laughs> Panoorin niyo
Pwede kaya yun? Eh, di ba hindi pwede, hindi naman siguro pwede yun kasi kung makukulong man sila, siyempre dun sa Netherlands. <chuckles>
po, ha?
Nakita natin kung paano kinidnap ang Pangulong Duterte.
Kinidnap. Sa mga ordinaryong tao, mga kababayan, yung mga hindi natin alam ang batas, kidnapping yun eh. Kidnapping. Dinukot si PRRD.
Meron bang pananagutan ng mga kapulisan, mga miyembro ng gabinete at ang presidente mismo noong sapilitan nilang pinadala ang ating presidente sa The Hague?
Sa pilitan. Oh.
Well, unang-una po ha, bago tayo pumunta sa usapin na ganyan, sasagutin ko lang po yung sabi ng ating Executive Secretary Bersamin Na hindi raw nila tatanggapin ang pagkatao ni Presidente Duterte kung mabibigyan siya ng provisional liberty.
Oh, sino sila mga kababayan? Grabe no, mga demonyo. Kung mabibigyan daw ng interim release si PRRD at pababalikin dito sa Pilipinas, hindi daw tatanggapin ng gobyerno ng Agva. Ano yan? Hindi nyo papapasukin? Filipino
Grabe naman yun. Ano na yung nangyayari dito sa Pilipinas kung talagang naku, ano kayang mangyayari 'pag ginawa nila yan 'no? Kung hindi nila tatanggapin si PRRD 'pag na naging, alam mo yun, na-approve yung interim release niya tapos hindi nila tatanggapin, sino ba sila? Eh, dito pinanganak si PRRD. Naku, former president pa talaga natin, yan yung gagawin nila, grabe naman sila. Grabe, wala akong masabi.
citizen? Hindi papapasukin, hindi tatanggapin? Haharangin nyo na naman sa airport. Ang delikado niyan mga kababayan, dyan sa kanilang mga statement. Eh baka magkatotoo yung sabi ni Sara Duterte na mukhang matutulad kay Ninoy Aquino na kung uuwi siya dito, mapapatay siya mga kababayan. Wag naman sana, wag naman sana. O pero sina Bersamin mga kababayan, nagbanta na. Hindi tatanggapin kapag uuwi si Digong ng ating bansa. Mga animal, mga animal.
Ang proseso po, sinabi ko noong isang araw, no, kung pwedeng mag-apply for provisional liberty, ang tignan is flight risk ka ba, anong krimen ikaw ang nasasakdal, ano yung mga kondisyones, at kung may capacity ka ba para manakot ng mga testigo, no?
Si PRRD, 80 years old na. Wala na nga siyang impluwensya mga kababayan sa Pilipinas sa na ano, national government. Ang may impluwensya ngayon si Bangag. Anong kinakatakot nila?
Tapos ang susunod na tanong, saan? Kapag pwedeng sa Netherlands, pero siyempre kung sa Netherlands, eh bakit pa sila hihingi ng provisional liberty? Eh narito na sila, no? Bagamat siyempre, ganito
<laughs> Libre lahat mga kababayan. <laughs> Ang ganda ng tirahan. Kung may provisional release, din sa Netherlands lang, gagastos pa sila. Samantalang sa loob ng ICC mga kababayan, mayroon pang doktor. Libre pagkain, security, aircon, facility. Kaso nga lang, mahirap mag-visit.
ang hawla yung tinatawag nating Hilton Prison, no? Pero hindi nakapagtataka po ang sinabi ni E.S. Bersamin. Eh kaya nga nila kinidnap at pinadala sa The Hague eh, dahil ayaw nila nasa Pilipinas ang Presidente Duterte dahil
Wag naman sana, no? Wag naman sana. Yung kutob ni Sara Duterte, mga kababayan, ni VP Inday na magiging Ninoy Aquino siya na sa airport pa lang, mga kababayan. No? Galit na galit sina Bersamin, mga kababayan. Sila Bangag.
kasama si Vice President Duterte, siya ay napakalaking tinik sa kanilang kagustuhan na
Tinik.
Correct. Napakalaking tinik talaga kasi guys, alam mo yung sa mga rally ng PDP na kung saan yung 9 senatorial candidates talaga ay sinusuportahan ng majority ng mga Pilipino kaya talagang makikita mo talaga na grabe, grabe talaga yung suporta kaya talagang pinadakip na lang nila 'no, kasi hindi na nila kaya yung nakikita nila. <chuckles> Para kamo walang magli-lead sa PDP 'pag nawala ng leader, alam mo yun, sabi 'di ba, sabi nga sa Bible, a sheep without a shepherd, 'di ba, magkakagulo yan yung mga sheep 'pag walang shepherd. Kaya pinadakip talaga nila si PRRD para mawala ng shepherd yung PDP at naku, nakita naman talaga nating lahat 'no, na kabaliktaran yung nangyari. Imbis na magkalat-kalat, eh, nagkaisa tuloy yung buong Pilipinas. <chuckles> Lalo na yung iba't ibang yung OFW sa iba't ibang sulok ng mundo 'no?
Magkakaroon na naman ng Marcos Forever Part 2.
Oh, Diyos ko. Balak pang manatili dyan forever. Akala nyo kung ang gagaling. Yung mga performance, mga kababayan. Ay, performance. Mag-ambisyon kayong manatili dyan habang buhay kung ang ganda ng performance niyo, mga ngagba kayo.
So hindi na po kami nagtataka, ES, na talagang hindi niyo patatanggapin ang pagkatao ni Presidente Duterte. Pero sa tingin ko, hindi rin kayo patatawarin ng taong bayan.
Talaga.
80 anyos
Lalo-lalo na si Ngagba. Hoy, taga Mindanao, taga Mindanao. Nagbabalak pa lang mag-rally sa Bagoong Pilipinas dyan si Ngagba, mga kababayan, sa Mindanao. Si BBM, April 2 to April 5 daw. Pupunta raw sa ano? Sa BARMM, sa GenSan. Basta maraming pupuntahan daw, mga kababayan. Andyan si BBM. I-welcome nyo ba? For sure, mga kababayan, marami ang ayuda. Babahayan ang ayuda. Pero kayo mga
<laughs> Oo, alam nga namin 'yan. Nag-comment nga yung, ano ko, yung pinsan ko diyan sa may Davao yata yun sa parang ay hindi Davao, sa Tagum, oo. Sabi niya, "Ay naku, babaha ng tae." <chuckles> Babaha daw ng tae, hindi babaha ng pera, babaha ng tae.
tumanggap ng ayuda, ipagpapalit nyo sa
Kasi daw, alam niyo yung, dati daw nangyari na daw 'yan, may alam mo yung, binato ng tae daw, oo, during rally kaya naku, BBM mag-ingat-ingat ka talaga diyan sa Mindanao, dito sa Mindanao I mean, kasi babaha ng tae 'pag pumunta ka dito. <chuckles> Pero sure naman 'yan madaming magiging guards 'yan at saka nandiyan naman kung sa GenSan sila pupunta, nandiyan naman si Pacquiao, 'di ba? So siyempre, nandiyan si Pacquiao, eh.
kakarampot. Kunin nyo na ang ayuda tapos kung pwede, umalis kayo. O di ba kaya, kung later na ibibigay ang ayuda, wag na kayo magsigaw-sigaw dyan ng babangag, babangag, BBM, BBM.
<laughs>
na gusto na lang mamahinga at mamatay sa kanyang sariling bayan, pinagkakait niyo pa. Huwag po kayo mag-alala.
Correct 'no?
Nakaukit po yan sa puso at isipan ng mga taong bayan, karagdagang kasalanan ng Marcos administration sa sambayanang
Grabe.
Mas malala pa ito
Pilipino.
Totoo talaga yung sinabi ni Jinggoy Estrada na gagawin yung sinabihan niya yung mga pulis, yung PNP, si ano, sino ba yun? Yung parang si Diwata, sinabihan niya na gagawin niyo din ba 'to sa susunod na kay Marcos 'pag hindi na siya presidente, 'di ba? Grabe yung ginawa nila, wala silang respeto, 'no?
Ito, oh, mas malala pa ito.
Hindi po yan mabubura sa aming isipin. So ano nga bang krimen ang nangyari nung sapilitang isinakay nila sa presidente sa eroplano na nagdala sa kanya sa The Hague?
Isipan.
Well, ang ginagamit po nating term ay kidnapping. Pero sa totoo lang, ang kidnapping po, hindi po pwedeng gawin ng isang taong gobyerno. Kapag taong gobyerno po ang nanupil ng kalayaan ng liberty, ang tama pong krimen na nagawa ay yung tinatawag na arbitrary detention.
Arbitrary detention.
Ano ba yung mga elemento ng arbitrary detention? Number one, yung nasasakdal o yung taong gumawa ay isang taong gobyerno.
Oh, check. Dahil senatore eh. PNP mga kababayan, under the instruction of the president. Element number 1, check.
Pangalawa, pinagkait niya yung kalayaan ng isang tao, no? Dapat merong aktwal na paghuhuli at restraint ng kanyang kalayaan.
Oh, check! Hindi pinalabas sa ano mga kababayan, Villamor Air Base. At doon pa lang sa airport, sinikil na ang kanyang kalayaan. Dahil hindi siya pwedeng makapunta ng kahit saan mga kababayan eh. Hinuli nila.
Pangatlo, ito ay walang legal na basihan.
Oh, walang legal na basihan sa batas ng Pilipinas. Check! Hindi dumaan sa local court.
So tignan natin kung nandyan ba yung mga elemento.
Lahat ng mga element.
Una-una, taong gobyerno ba Torre, lahat ng gabinete at ang presidente na nagkuntsabahan, conspiracy na ipagkait ang kalayaan
Taong gobyerno.
Kaya nga hindi nag-release ng, alam mo yun, red notice yung Interpol kasi yung Interpol hindi pwede gawin nila yan 'pag political. 'Pag nakikita nilang it's a political attack, hindi sila pwedeng maglabas ng red notice kasi masisira sila. Kaya yun, diffusion lang yung binigay at saka alam mo yung grabe yung ginawa nila guys. First time in the history daw sabi ng Interpol na alam mo yung mag-cooperate agad, 'no? Kahit nga si Teves, nasa anong bansa yun na sobrang liit-liit, sobrang hindi talaga guys, mas mahirap pa sa Pilipinas, pero hindi nila sinusurrender, 'di ba? Grabe.
ng dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ang sagot, oo.
Yep.
Element 1, present.
Present?
Element 2, nagkaroon ba ng aktual na pagdedetene kay Presidente
Oo. Hindi nga
Dun tayo guys sa tatlong judge na pwedeng ikulong, i-forward natin 'to ha.
Walang legal basis.
So mukhang ang element 1 present, ang element 2 present, ang element 3 present.
Oh, andyan lahat mga kababayan, present lahat. Etong ICC mga kababayan, kapag hindi ito titingnan, nagpapakita lang kayo sa inyong kabulukan. Sila daw ang gold standard mga kababayan kung ano ang batas internationally ha. Human rights, oh. Tapos ngayon, si Tatay Digong hinuli sa illegal na paraan, dinukot, arbitrary detention mga kababayan. Ah, okay lang, exempted. Oh.
<chuckles> Totoo yan. Alam mo yun, 'pag nag-uusap, 'pag if we talk about human rights talaga, both sides, hindi puwedeng human rights lang yung sa mga namatay 'no, na talagang hindi naman totoo at yung kay PRRD hindi puwede 'no, exempted siya, hindi siya puwedeng bigyan ng human rights. 'No, 'di ba? Hindi yun puwede. Anong klaseng batas yun?
Ganyan ba ICC? Bulok din kayo eh.
So talagang ito pong kaso laban sa mga taong gobyerno na nanghuli kay Presidente at nagpadala sa The Hague ay ang kasong arbitrary detention.
Dapat ang i-abolish ang ICC.
Ang tanong, eh paano yung pagpapadala sa ICC? Kasi alam natin na merong international crime na extraordinary rendition.
Oh. Yan, extraordinary rendition yan mga kababayan.
Well, sa Amerika nga, di po yan illegal eh. Sa sinasabi ng Amerika, may karapatan sila na yung mga
Kaso lang, hindi yan Amerika eh. That is ICC, which is dapat mga kababayan ang standard, gold standard ng batas sa buong mundo.
kalaban ng gobyerno, mga risk to national security, po pwede nilang dalhin sa mga lugar-lugar na po pwede silang matorture kasi pinagbabawal ang torture sa Amerika. Yan yung sinasabi nilang extraordinary rendition. Ito po, malinaw na kidnapping. Kasi kinuha yung tao, ang nagdala dito sa Hague ay mga taong gobyerno pa rin, kasama yung mga pulis na sakay ng eroplano at saka linagay sa hukuman.
Kidnapping. <laughs> Oh.
Ang tanong, eh paano yung mga tao ng ICC? Hindi ba sila conspiracy rin? Well,
Oh, di ba? Umamin mga kababayan, mayroon sila cooperation under the Marcos administration dahil mayroon daw sila communication eh. Oh.
ang sagot po dyan, sang-ayon sa ating batas Pilipinas, ha, kung matapos masabihan ang mga mahistrado dito sa ICC kung paano nakuha ang pagkatao ni Presidente Duterte at nagpilit sila na ituloy ang proceedings, ang aking posisyon, pati mga mahistrado po pwedeng malitis sa Pilipinas.
Yan. <chuckles> Yan matindi, yan parang excited kami diyan, pati yung mga mahistrado dapat litisin.
Sige, ipahuli natin yung taga-ICC <laughs> mga kababayan, mga judges. <laughs> Oh, Interpol, hulihin natin. Oh, tingnan natin ha. Si Digong nga pinahuli dito ng Interpol. Kukunin natin yung mga judges ng ICC.
Nakipagsabuatan, mga kababayan, na bangag.
Dahil sila ay magkakaroon na ng konsabahan, conspiracy na ipagkait ang kalayaan ni Presidente Duterte. Bagamat ang pamamaraan nga na nakuha yung kanyang jurisdiction sa kanyang pagkatao ay illegal through kidnapping. Pero sa ngayon, di pa natin alam. Kasi sigurado naman ako, ilalabas yung issue ng pagiging illegal ng paghuli sa kanya at titignan natin kung anong sagot ng mga mahistrado. Totoo po na meron talagang provision sa Rome Statute na merong immunity yung mga opisyalis ng hukuman.
Meron sila immunity doon sa Netherlands. Pero dito sa Pilipinas, wanted sila kung gayon.
Eh kung ang korte naman mismo, ang ICC mismo, magbabaliwala kung ano nakasaad sa ICC, bakit ang Pilipinas naman, eh, i-honor yung immunity nila? Gayong pag nalaman na nila na illegal yung pamamaraan ng pagkuha sa kanyang pagkatao, pilit pa rin sila, alam naman nila.
Maganda ito, mga kababayan.
Diyan talaga natin makikita, no, kung ano talaga magiging sagot nila. Kasi pag talagang naging ano pa rin sila, pinagpilitan pa rin nila na okay lang yung pagkakadakip na talaga namang sobrang illegal yun. Naku, makikita talaga nating bias. Bias talaga yung ICC na yan. Kaya nga hindi nga nakikipag-cooperate dyan yung Amerika eh. Yung Russia, yung China, yung malalaking mga bansa, hindi. Kasi nga nakikita nilang bias talaga yan.
Tayo ang tutugi sa mga judges ng ICC kapag papayagan nila itong illegal na pag-aresto kay Tatay Digong.
Sa batas ng Pilipinas, meron silang pananagutan. E paano natin sila makukuha? Well, kung kinidnap nila si Presidente at dinala sa The Hague, anong pipigil sa Pilipinas?
Kidnapin din!
Para kidnapin din sila at dalhin sa Pilipinas, litisin
<laughs> Ngipin sa ngipin.
kulong, di ba?
<laughs>
Kaya nga po ako, ang sinasabi ko, daanin natin ang lahat sa legal na pamamaraan, pati yung pamamaraan ng paghuli sa isang akusado. Remember, it is the golden rule. Kung ayaw nila na kidnapin yung mga nagpakulong kay Presidente at dalhin sa Pilipinas, litisin at ikulong sa Correctional for Women,
<laughs> Oh. Ah, yan. Mas maganda yan, yung tatlong babae, mga kababayan pa naman, ano. <gasps>
Pero parang imposible din kasi ano, 'di ba, nasa Netherlands sila, eh, sure ako grabe mahigpit yung pulis dun. Hindi tulad dito sa Pilipinas na mismo yung gobyerno yung nagkalulo kay FPRRD. Sure naman ako dun sa Netherlands hindi nila papayagang madakip yung mga ano nila, yung mga hukom nila.
Yun ang ikulong dito sa Pilipinas kapag hindi sila magtino, mga kababayan.
Kaya guys, nako, hanggang dito na lang tayo, no? Anong masasabi nyo sa usaping ito, guys? Anong mga opinion nyo? Don't forget to like this video again and subscribe to my channel. Thank you guys for watching. Bye!